<clears throat> Hello mga kamay loves. Baka nagtataka kayo kung anong tinatrabaho ko. Nag run weeding ako sa aking sayutihan para wala masyadong ano, mga damo. Kapag mag-aabono kami, pag linagyan namin ng abono yung ano niya, yung puno niya, hmm, medyo malinis na. Wala nang mga damo. Kaya ito, tulad nito mga kamay loves. Ito, ang gagawin ko nito is, kunin ko itong mga ano, para malinis siya.
Para pag naglagay na kami ng abono, malinis na yung ano niya. Wala nang mga damo. Ayan. Uy, may manok pa. Ayan mga kamay loves. Pag naglagay na kami ng abono dyan, ayan. Wala nang ano. Okay. Daming manok. Kaya lang hindi to sa akin mga manok na to. Sa kuya ko, to, ko ito mga kamay loves. Sarap sana ihawin. Pang-ulam. Kaya lang <laughs> hindi sa akin. <clears throat> Krrrk. Oh. <laughs> Ang dami nila. Yan ang bahay ng kuya ko mga kamay loves. Ganun talaga ang trabaho namin dito sa bukid mga kamay loves. Kailangan namin magsikap, mag ano ng pawis para para lang maano yung trabaho namin. Pero sulit din naman kapag magkapera, magkakapera na kami. Kaya hanggang dito na lang. Bye!